So ayan, pani may panibago na naman kit na pasyente. So katatapos pala natin kapulok ng PCX. So may dana naman kita nga di. So adi in max naman adi version 2. May, may dana lewat ni at check engine. So tapos di regyapon iniya na start. O regyapon reaction uh, start. So ayan, pas forward kita. Nakita ko na niya problema nga di so sono ganiya konekto so amo nga yan nga dire na kistar na hobya iya pagandar kay tong tadi so ni mo untay ni irerektahon na lan naton inrekta ko na lahiya kay arebaligya so iwasan tala yang magkadikit-dikit so putson ta putson ko ini niya ni tip para safety so right this thing ano time na sa so, testing mm -hmm. start so yan <laughs>